Mamitas ako ngayon guys ng ano, patola. Ayan guys, maliit pa. Ito yung una ko nakuha oh. Sa likod guys, oh, maraming ano, maraming may bunga din siya.
Hindi,
Oh. Lagi. Ayan din sa likod guys, yan. May bunga siya. Dalawa.
Hindi ka magtatrabaho? Ha?
Mamaya, Beng. Yan pa guys, oh. Ang dami na siyang ano guys. Bulaklak. Yan, may bunga din siya pala dyan. Na maliit pa. Ang bilis pa naman niya magsipaglakihan. Yung iba nandun na sa tuktok. Di ko na maano. Abot yan pag hindi sinungkit. Yan pa guys, oh. Dalawa. Ayan, nagtago. Ayan. Ito yung nauna kong nakuha kanina. Malaki na, oh. Lagyan ko siya ng miswa. Yan naman dyan. Gabi. Ay, hindi. Ubi pala yan. Ubi na violet. Ayan guys, oh. Ubi na violet. Dito naman guys, may bagong punla kami ng ano, talong. Ayan guys, oh. May dalawang bunga din dito. Tapos, ito rin yung tubo namin guys. Malapit na rin siyang pwede putulin at makain.